Ito, dagat na pala to guys, oh. Dagat na. So, ayan, oh. Ito yung barge na sumadsad. So guys, ito yung uh, barge na sumadsad dito sa uh, gilid ng ano. So dahil po ito sa bagyong Enteng, kaya po ay uh, itong barge na to ay sumadsad na dito sa gilid. So may mga kabahayan dito. Yan. Daming basura. Malaki rin, no? Malakas po yung ano, eh no, yung alon. So punta pa tayo doon. Ay, may mga bahay dito. Ito po yung barge, laki ah. Inaano dito. Ay, may mga bahay po, oh. Ito kasing mga to, sanay na po na tumira dito po sa uh, tabing dagat. Ayun guys, meron po ditong barge na napakalaki na inanod po dahil po sa bagyong Enteng. Yan eh, dito po sa tabing uh, uh, mga kabahayan. Ayun, oh, napakalaki po. Dito po yan sa Wawa Dos, uh, Rosario, Cavite. So ayan guys, napakalakas po ng alon at uh, sinusubukan po ng mga tao na i ano, ilayo o tinalian muna po nila eh, oh, para po hindi makapinsala, kasi pag iyan po yung humampas, kawawa naman po yung mga tao dito. Although medyo malayo, pero nakakapangamba kasi malaki yan, hindi biro yan pag iyan po yung humampas dito sa mga sa mga kabayan. Ito po yung mga kabayan, oh, yung mga tao, marami pong mga basura na yan po, mga galing po yan dyan, mga inanod. So dito po dinala. Ayan po yung barge, oh. Yan. Dito po yan sa Rosario, Cavite, Wawa two. Napakalakas po ng alon, oh. Ayan guys, oh.
Ito naman po yung mga bangka na ginagamit po ng mga mangingisda pag sila po'y uh, uh, papalaot. So inangat muna po nila dito. Napakalakas po ng alon guys. At uh, ingat po tayo lagi kasi alam niyo po yun, yung mga ganyang bagay at kailangan pong pag-ingat tayo, mag-ingat dahil napakalaking uh, barge po ito. At ayan guys, lumalakas na naman po ang ulan. Sisilong muna po tayo. Ayan, kita nyo, napakadilim, napakalakas ng alon. At iba po yung kulay ng tubig. Napakaraming basura. Ayan, oh. So, balik muna tayo doon. Kasi ang lakas na po ng ano. Balikan po natin yung barge na yan. Ang lakas na po kasi ng ano, ng uh, ulan. So balik muna po tayo doon sa pinanggalingan natin. So guys, ito, uh, napakarami na pong tao ngayong oras. At uh, tinitignan po nila yung, ayun nga po, yung sumadsad na barge dito po sa Cavite, sa Rosario. Ayan po, kanina po kasi napakalakas po ng ulan kaya kakaunti lang ang tao. Pero dito daw po sabi sa atin, umapaw daw po itong tubig hanggang dito kaya napakaraming basura. Ayan po, napakaraming tao. Ayan, napakalakas po ng ano, alon. Napakarami pong tao. Napakaraming tao, napakaraming basura. Ayan ho, oh. Ayan yung parts, oh. Ayan. Ayan guys, napakarami pong tao dito ngayon. Ayan oh, oh. Itong mga tao na to guys, dyan po nakatira lahat yan. Kita nyo yung mga bangka nila, mga inahon po nila. Kasi nga po, posible na angatin yan o dalhin doon yung mga bangka nila kung sakaling hindi nila to tinaas. Ayan po yung barge na sumadsad.
Guys, ayan o, napakarami pong bata. Ayan, mga naglalaro. Ayan o. Ayan po yung barge na sumadsad. Napakalakas po ng alon dito. Ayan o, dami pong tao. Da, hindi lang tao. Daming basura. Ayan guys, so nagsilabasan na po yung mga nakatira dito. Kasi nga po, walang ulan pero nagbabadya na naman ho. Tsaka marumi po yung ano, marumi po yung dagat. Ayan po, may brown, may putik, naghalo.